Akin na muna yung lisensya mo.
Hindi mo kasi maayos na maipaliwanag yan, sir.
Sir, pinapaliwanag ko sa'yo, sir, may mga tumatawid na tao.
Oh, ano?
'Di ba?
Ay, may to. Sir, hindi ako tatawid kung may tumatawid na tao.
Sir, kaya nga may stoplight ng pedestrian, sir, di ba? Ano ibig sabihin?
Naka-turn right anytime nga eh.
Kaya nga, sir, di ba? Ano ibig sabihin ng stoplight na yan, sir, ng pedestrian, sir? Ano ibig sabihin niyan, sir? Pera mo na lisensya mo. Sige na, sir. Sige na, marami na kayong alam sa batas, sir. Pera muna ako ng license mo.
Eh, bakit po?
Bakit kita huhulihin, sir? Ha? Disobeying traffic sign, sir.
Sir, di ba nasa kanan ako?
Traffic light. O, nasa kanan ka nga, sir. Yan signage na yan, sir. Ano ibig sabihin niyan?
Turn right anytime with Oh, yes.
With care. Ano ibig sabihin ng stoplight na yan ng pedestrian, sir? Di ba naka-green yan, sir? Hindi ka naman paparahin, sir, ng enforcer kung wala kang violation.
Ang ganun?
Di ba? Ay, ganun po. Ganun po. Di ba? Hindi ka paparahin ng enforcer kung wala kang violation, sir.
Kanan ako, pero merong sign dito sa may tapat ng Aura.
Sige po. Opo, na may mga tumatawid pong tao.
Sir, hindi ako tatawid kung may mga tumatawid na tao.
Sir, granting na po yan, sir. Sabi niyo po yan. Di ba? Hindi naman kayo basta-basta huhuli ng enforcer, sir, kung wala kayong nilabag na violation.
Oh, siyempre sir, eh. Sir, anong pakinabang ng turn right?
Anong ibig sabihin nun? O anong ibig sabihin rin ng stoplight ng pedestrian na yan, sir? Sige po.
Sir, turn right anytime with care, di ba?
Sige po, sige, explain ko yon. I-explain ko yon sa'yo, sir. Turn right.
Oh, anytime with care.
With care, sir. Sige, sir. Nakago ang stoplight ng pedestrian, sir. Kahit sabihin mong walang tumatawid dyan, once na naka-green yung stoplight ng pedestrian, sir, bawal ka pa rin pong lumusot. Unless kung may enforcer or marshal na nagpapago sa'yo.
Ganun?
Ay, ganun po!
Eh,
Ganun po!
anong ano lang, purpose niya?
Anong purpose nun, sir? Pinag-iingat po kasi kayo kasi maraming tumatawid na tao.
Sir, kaya nga malinaw, sir. Turn right anytime with care. Anytime.
Yes! Opo, turn right. Diba? Ang problema, sir, nakago po ang stoplight ng pedestrian. So, ikaw, sir, lalabas ka pa rin ba?
Tatawid ba ako kung may tao?
Sir, hindi kayo huli ng enforcer, sir, kung walang tatawid na tao.
Ang layo pa naman ng tao.
Ang layo, sir. Ayun na yan. Nandun na tayo, sir. Malayo na. Ayun ang sinasabi mo, di ba? Malayo.
Nandun po sa kabila.
Once na nakago yung stoplight na ng pedestrian, sir, bawal na bawal ka pa rin mag-go.
Kaya ano naman ang ano namin ng turn right anytime with care dyan?
Sir, pag wala pong...
Dito si ano, Badillo.
Ah, baba mo daw yung ano mo para marinig daw ni sir.
Copy, sir. Asin niyo sa ano, pababa. Sa elevated. Sir, panood yun yung naitututo ko.
Sir, sir, alam ko po yan, sir. Sir, alam ko yan.
Marami kang alam sa batas, ha? Ako titiket, ha? Ha? Oo, matik. Kaya hindi na kaya yun.
Ito kasi, sir. Kaya ako na wala namang kami katwiran. Wala kami, walang signage na ano.
Ito.
Sir, sir, ito sir ha. Sir, ako nakikiusap naman ako.
Ano yan?
Ayun, ayun. Mas maganda, sir. Mas maganda.
Ito po ha, hindi na natin kailangan ng CCTV para ho i-ano kayo, parahin kayo at ano kayo, pigilan kayo sa pagdadrive at kailangan i-ano nyo pa, i-present.
Hindi naman, sir. Huminto nga ako ng maayos, sir.
Ito, wala ho kayong kaso.
Yes,
Wala kang kaso. Ha? Pero ang ginagawa ngayon,
Sir. Sir, yes po, yes po.
Next. Hawakan mo, tapat mo lang sa kanya. Kukuhanin niya lang yung panipit ko.
Kailangan ng signage dyan.
Sir, hindi.